Ang tunay na lakas at kapangyarihan ni Phinks. Kapag napag-uusapan ang lakas ng bawat miyembro ng grupong Spider, ang kadalasang pumapasok na pangalan sa isipan ng mga taga-subaybay nito ay sina Chrollo, Feitan, at Illumi Zoldyck. Sapagkat hindi natin mapagkakaila na tunay na malalakas talaga ang mga karakter na ating nabanggit. At mga dalubhasa na ito, sa kanilang mga estilo sa pakikipaglaban, at sa kanilang mga abilidad sa kapangyarihan ng Nen. At ang mga karakter na ito, ay nagtataglay ng malaking fanbase at suporta. Kung kaya kapag natatalakay ang lakas ng bawat miyembro ng Phantom Troupe, sila agad ang pumapasok sa ating mga isipan. Ngunit merong isang karakter na sobrang lakas, at kayang makipagsabayan sa mga pangalan na ating nabanggit pagdating sa labanan ng kapangyarihan ng Nen. Siya ang isa sa orihinal, at isa sa bumuo sa grupong Phantom Troupe, o mas kilala ng karamihan bilang Spider, walang iba kung hindi si Phinks. Unang pinakita ang karakter na ito sa episode forty-one ng Hunter x Hunter twenty eleven. Si Phinks ang number five sa grupong Phantom Troupe, at nakaranggo ang kanyang pisikal na lakas sa pangalawang pwesto. At sa pagkawala ni Uvo, na dating nagtataglay ng unang pwesto, pagdating sa pisikal na lakas, si Phinks na ngayon ang pumalit sa kanyang pwesto. Kung kaya masasabi natin, sa kasalukuyang estado ngayon ng grupong Phantom Troupe, si Phinks na ngayon ang nagtataglay ng pinakamalakas na pangangatawan sa grupong Spider. Kadalasang makikita ang karakter na ito, na nakasuot na parang isang parao sa Ehipto, na merong suot na gintong ahas sa kanyang ulo. Masasabi rin natin na maikli lang ang pasensya nito, at kadalasang mainit ang kanyang ulo. Mabilis itong magalit at maasar, lalo na sa mga taong salungat sa kanyang mga desisyon at paniniwala. Handa rin itong makipaglaban kahit pa sa kanyang mga kasamahan sa Spider, lalo na kung sumasalungat ang kanilang mga desisyon at paniniwala sa batas ng kanilang grupo. Kung kaya masasabi natin na tapat ang karakter na ito sa kanilang pinuno at sa batas ng grupong Phantom Troupe. Sapagkat handa itong makipaglaban kahit pa sa kanyang mga kasamahan, basta nagiging banta ang mga ito sa pagkasira at sa pagbagsak ng kanilang grupo. Ang madalas naman kasama ni Phinks, sa loob o sa labas man ng kanilang mga misyon, ay si Feitan. Palaging magkasama ang dalawang karakter na ito, at palagi silang nagkakasundo ng paniniwala at desisyon pagdating sa kanilang grupo. Isang halimbawa nito, ay noong parehas silang nagkasundo, na sundan si Pakunoda, habang papunta ito kay Kurapika, para gumawa ng kasunduan. Sapagkat para sa kanilang dalawa, ito ang makakabuti para sa kanilang grupo. Isa pang halimbawa, noong parehas silang nagkasundo, na pumasok sa larong Greed Island.
Kung kaya masasabi natin na malalim talaga ang samahan at pagkakaibigan ng dalawang karakter na ito. Katulad ng ibang miyembro ng Spider, si Phinks ay walang awa sa kanyang mga nagiging biktima. Wala itong pakialam kahit magmakaawa pa ang kanyang mga biktima, basta ang gusto niya lang ay matapos ng maayos ang misyon na kanilang ginagawa. Kasama rin si Phinks sa mga miyembro ng Spider na umatake sa tribo ng Kuruta at kumuha ng mga pulang mata sa mga miyembro ng nasabing tribo. Pinaslang din niya ang mga inosenteng manlalaro sa Greed Island dahil lamang sa paligsahan nila ni Feitan. Na nagpapakita kung gaano kalupit at walang awa ang karakter na ito sa kanyang mga nagiging biktima. Ngunit kahit walang puso ang karakter na ito, pagdating sa kanyang mga kalaban, nagtataglay naman ito ng magandang relasyon sa kanyang mga kasamahan sa grupong Phantom Troupe. Handa rin itong iligtas ang kanyang mga kasamahan sa grupong Spider, lalo na kung nalalagay ito sa panganib. Tulad na lamang noong niligtas niya si Kalluto sa ginawang pag-atake ni Feitan kay Sazan. Na kung saan, kahit bago pa lang si Kalluto sa kanilang grupo, inuna ni Phinks ang kaligtasan nito. Patunay lamang na mahalaga kay Phinks ang kaligtasan ng kanyang mga kasamahan sa grupong Phantom Troupe o mas kilala ng karamihan bilang Spider. Si Phinks ay isang purong enhancer, at ang abilidad ng karakter na ito ay ang tinatawag na Reaper Cyclotron. Na kung saan, iikutin niya ang kanyang braso para makaipon ito ng malakas na aura ng Nen sa kanyang mga kamao. Kapag nakaipon na ng aura ang kanyang kamao, agad niya itong isusuntok sa kanyang mga kalaban, na magre-resulta sa pagkadurog ng katawan ng mga ito. Masasabi natin na ang abilidad ni Phinks ay katulad sa ginagawa ng ating bida, na si Gon Freecss. Na nag-iipon ng malakas na aura ng Nen sa kanilang mga kamao, at gagamitin nila ito bilang pangunahing sandata. Ang labing limang ikot ng braso ni Phinks ay sapat na para tumapos ng isang Class A na Chimera Ants. Ayon pa sa kanya, hanggang ngayon, hindi niya pa rin masukat ang lakas ng kanyang abilidad. Na masasabi natin na hindi niya pa ginagamit ang tunay niyang lakas sa pakikipaglaban. Kung ang labing limang ikot ng kanyang braso ay kaya nang tumapos ng malakas na kalaban, paano na lang kaya kung daragdagan niya pa ang pag-ikot dito? Baka sobrang lakas na ng kanyang pag-atake na magagawa, na maaring magresulta sa pagkasira ng mga bagay sa kanyang kapaligiran. Para rin sa akin, marami pang abilidad si Phinks, na hindi pa pinapakita, at malamang gagamitin niya ito, pag nagkaroon na ito ng sobrang lakas na kalaban. Kung kaya naniniwala ako, na hindi biro ang lakas at abilidad ng karakter na ito, sapagkat dalubhasa rin si Phinks, sa mga pangunahing prinsipyo ng kapangyarihan ng Nen. Alam niya rin ang mga advanced na kaalaman, at tamang paggamit sa kanyang mga abilidad. Naniniwala rin ako, na magagawang makipagsabayan ni Phinks kay Hisoka, pagdating sa labanan ng kapangyarihan ng Nen.
Isa si Phinks sa nagpapakita ng tiwala sa kanyang sarili, na magagawa niyang manalo kay Hisoka, pagdating sa labanan. Buo ang loob ng karakter na ito, at naniniwala itong kaya niyang talunin ang lahat ng kanyang mga makakalaban. Matalas din ang pandama ni Phinks, nalalaman niya agad kung malakas ba ang isang Nen user na kanyang kaharap. Isang halimbawa nito, noong nakita ni Phinks si Razor, nalaman niya agad na hindi biro ang lakas ng karakter na ito. Ngunit handa pa rin itong lumaban, kahit alam niya na malakas ang kanyang makakaharap. Patunay lang na mataas ang tiwala ni Phinks sa kanyang abilidad at kakayahan, na kung saan hindi ito nagpapakita ng takot sa kanyang mga kalaban. Kung kaya para sa akin, napakalakas ni Phinks, na kung saan magagawa nitong makipagsabayan sa mga malalakas na karakter at Nen user. Sapagkat nagtataglay ito ng malakas na pangangatawan, at dalubhasa na ito sa kanyang abilidad at estilo sa pakikipaglaban. Kung kaya para sa akin isa si Phinks sa pinakamalakas sa grupong Phantom Troupe, o mas kilala ng karamihan bilang Spider. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinyon patungkol sa tunay na lakas at abilidad ni Phinks? Maaari niyong sabihin yan sa baba para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol, at God bless na rin sa inyo.